Kahit gaano nyo pa siraan ang mga Duterte, hindi-hindi niyo masisiraan ang pagmamahal at tiwala ng sambayanang Pilipino sa pamilyang Duterte. Duterte pa rin. Ito ang sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga lumabas ang resulta ng kamakailan lamang na eleksyon kung saan ay hindi nga lang nangunguna kundi landslide pa ang naging lamang ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagka-mayor sa Davao City at ang anak nitong si Baste Duterte sa pagka-vice presidente naman ng Davao City. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, siraan nyo man ng siraan ang pamilyang Duterte, sa bandang huli ay sila pa rin ang nagwawagi. Ito ang sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga masaksihan ang mga pinagdaanan ng pamilyang Duterte sa kasalukuyang administrasyon ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos. Halos taplakan ng langit at lupa at tapak-tapakan ang pagkatao ng pamilyang Duterte ay mas lalong umiinit at nagliliyab ang suporta ng sambayanang Pilipino sa mga Duterte. Ang kamakailan lamang na resulta ng eleksyon ay isang patunay na talagang solido pa rin ang mga taong naniniwala sa pamilyang Duterte. Ito nga ay isang patunay na talagang mulat na ang sambayanang Pilipino at alam na alam na nila kung sino ang mga taong may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan. At ang mga taong ito ay walang iba kundi ang pamilyang Duterte. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, good news po ito sa mga suportado sa dating Tatay Digong. Maraming salamat at panalo pa rin ang pamilyang Duterte at mahal sila ng taong bayan. Kahit anong paninira nyo sa mga Duterte, hindi pa kayo magtatagumpay.
Ngayon,
Makakauwi na si Tatay Digong at wala na pong makakapigil pa na kahit sino pa. Stay strong, stay healthy, long life po Tatay Digong.
T.
God bless Philippines. Sa dinami ng mga trials na dumating sa buhay ng mga Dutertes, at last they are all successful. God has better plan for them. God is good all the time. Mabuhay ang mga Duterte because they are the best servant of the Philippines. Nakakabilib talaga ang blessing ni Tatay Digong na natanggap sa ating Panginoong Diyos.
Niya
Pagkat naghasik na ang ating Diyos ng biyaya ay nasahod ni Tatay Digong lahat.
ng lahat.
Kaya bagamat idinarang siya sa apoy, ay nananatili pa rin siyang matatag. Mabuhay ka, ex-President Rodrigo Roa Duterte. Yes, too much strong Tatay Digong to all Filipino people because he is honestly to his actively position during he is a president Of the Philippines and do the promises to all the Filipinos he doing, killing all the drug lords and pushing and all the bad elements to this country, Philippines.
Paul. Time.
Tatay Digong, sana totoo na to na makakauwi ka na sana sa Davao. God bless you and your family. Sana pagbalik mo, yung mga taong nagpadala sa'yo dyan ang makulong. Lahat ng walang bail. Magpapakain ako talaga ng mga stray animals. Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord, for all the grace and favor of our former President Rodrigo Roa Duterte to coming back soon. End quote.
Tatakbo rin po ni VP Sara yung kanyang kapatid na si Pulong bilang House Speaker. May pag-asa ba si Pulong? Maganda ba to? Nagsabi na rin po si VP Sara na hinihikayat niya si Pulong na tumakbo bilang speaker. Okay. Ganito yan, no? Hindi tayo umaasa na tatalunin ni Pulong si Speaker Martin, no? Naniniwala tayo na mananalo pa rin si Speaker Martin. Pero kung tatakbo po si Pulong, sinabi rin ni VP Sara yan eh. Ang kahulugan po kasi ng pagtakbo, ganito po kasi yan, no? Pag tumakbo ka po, di ba, dalawa yan. Parang, oh, sige, I nominate Pulong, I nominate Martin. Boboto po si Martin kay Pulong. So may isang boto na si Pulong. <laughs> Boboto po si Pulong kay Martin. So may isang boto na rin po si Martin. Ibig sabihin, manalo man po si Martin, automatic po na ang magiging leader ng opposition o ng minority, majority si Martin, si Pulong na po yun. Kaya siya yung magiging minority floor leader. At importante po yung minority floor leader kasi lahat po ng committee dapat may minority. Lalo na pag yung mga sikat yung Congress pag nagkakaroon po ng mga investigasyon. Ito po, kaya kung papansin ninyo, kontrolado nila yung Kongreso kasi pati minority, kaalyado ni Speaker. So sino ba yung mga minority? 'Di ba? Ang minority si Lagman at saka yung mga Makabayan Bloc. Kaya ang majority floor leader, kung hindi ako minority floor leader si Lagman, no? Yung nasirang si Edcel Lagman. Tsaka mga miyembro niya, itong mga Makabayan Bloc. Kaya lahat ng mga investigasyon, sa lahat ng investigasyon, naroon yung mga Makabayan Bloc kasi minority sila. So strategy na tong ginagawa ni VP Sara. Gusto niyang tumakbo, pinakikiusapan niyang tumakbo si Pulong bilang speaker, hindi dahil naniniwala siya na mananalo si Pulong. Kung hindi, automatic na siya yung minority floor leader. At bilang minority floor leader, no? Lahat ng committee meron kayo. Meron kayong miyembro sa lahat ng committee. So, hindi po pwede na mabuo yung mga committee na walang minority mula po sa mga minority. Okay? Kaya nga po, importante ha, para magkaroon po ng totoong oposisyon dito po sa House of Representatives. Kaya madali na po kung may nung nagdaang House of Representatives, ang may majority at minority magkakampi <laughs> laban sa Duterte. <laughs> Ibig sabihin, ang totoong minority, walang posisyon. Kasi ang totoong minority, yung Duterte, sila Ungab, si Marcoleta, si Pulong, tatlo lang yata sila eh. Pero dahil hindi sila kinonsider ng minority, dahil hindi sila tumakbo, tumakbo sila Edcel Lagman, kaya sila yung kinukonsider na minority. Oh, strategic yung ginagawa ngayon ni VP Sara. Matalo ka man, minority floor leader ka. So meron tayong say ngayon, bawat committee. Kung magkakaroon man ng investigasyon, laging may nakakontra sa inyo. Okay. Kaya, eto po, totoo po yun ang mangyayari po. Uy, Ram, bakit nawala yung ano mo? Si Ram ka ba? Bakit nawala na yung ano mo? <laughs> Yung kulay blue mo, Ram. Ibang channel mo ba yan, Ram? Baka hindi si Ram yan. Baka nanggagaya lang. Bakit nawala na yung blue mo? Ha? Baka hindi ikaw si Ram. <laughs> Pakicheck nyo nga kung si Ram yan. Malagyan natin ng ano, ng kulay blue. <laughs> Hindi naman nag-expire yata yung kulay blue. Okay. So, dapat merong pangontra talaga. Tapos ngayon, magiging ano na po si BBM, magiging lame duck. Ayaw man nila. Dalawa yung instance ng dalawang pinakamataas, di ba? Ito po, si Warpat, si VP Sara, gusto niya ng durugin. No? Gusto na kayong durugin lahat ni VP Sara, yung lahat na lumalaban sa kanila. Ito na yun, eh. Ito na yung time ni VP Sara. Pero si BBM, iba naman. Ito po yung mga pahayag ni BBM. Basahin lang po natin. Ha? Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas mainam na isantabi na ang politika at pagtuunan na ng pansin ng trabaho at iba yung pagpapaunlad ng bansa kasunod ng hatol ng bayan. Alam mo, Mr. President, kung ganyan ang ginawa mo nun, hindi nyo pinulitika yung mga Duterte, baka nakalimutan na nga ng taong bayan yung mga Duterte. Kasi ang magkakagulo yung Duterte, di ba? Yung tatay gustong maging oposisyon noon pala. Actually, tahimik na si Digong eh. Kung hindi nyo winalanghiya, si VP Sara, nananahimik na sana si Tatay Digong sa Davao. O, maaaring magme-mayor lang si Tatay Digong dahil gusto nangangati. <laughs> Hindi sanay na walang posisyon. Pwedeng magme-mayor lang siya sa Davao. Pwedeng ganun yung mangyari lang, no? Eh, ang ginawa ninyo, no? Sa totoo lang, kung si VP Sara, nilaro-laro nyo lang, di ba? Vice President lang naman eh. Binigay mo na nga sa kanya yung posisyon na walang sumisikat. Sa totoo lang po, ang posisyon na binigay ni BBM kay VP Sara, yan yung dead end position. Hindi po sumisikat yung mga nilalagay dyan eh. Ang mga pinakasumisikat po sa lahat po ng posisyon, departamento, lagi po ang pinaka sumisikat dyan, yung DND. Ilan na yung DND natin? Si Ramos naging DND. Lagi kang sikat pag DND ka eh. Department of National Defense. Hindi mo siya nilagay doon eh, sa DepEd eh. O kung nilaro nyo na lang, ano ba gusto ni VP Sara? Ito mismo sa sinabi to ni VP Sara. Ha? <clears throat> Okay, eto ha, sa sinabi ni VP Sara. Kung hinayaan nyo lang ako na magtanim lang na magtanim ng puno. Magtanim lang na magtanim ng puno. Oh. Di wala sana kayong problema. Hindi eh. Nakita nyo, sumikat yung DepEd, naging number 1 na <laughs> dahil kay VP Sara, ginawa nyo na ng mga walang katuturan. O di nagkaisa bigla yung mga Duterte. Sa totoo lang, kaalyado nyo mga Duterte. Kaya nga parte ng majority si Pulong. <clears throat> Hindi naman kayo inaaway. Kailan kayo inaway ng mga Duterte? Tandang-tanda ko yan. Yan yung unang maisog. <clears throat> Inaway kayo ng Duterte nung sinimulan yung siraan siya sa confidential fund. Nung sinimulan yung sinira nyo. Ngayon, ano kayo ngayon? Mr. President, kung yan po, ginawa mo. Ngayon, too late na. Bakit too late na yung panawagan mo na itabi na natin yung politika? Ano yun? Itatabi na politika? Hindi na kayo lalabanan? Eh, nakakulong yung tatay nila eh. Pinakulong ng gobyerno mo. Tapos sasabihin mo, parang kalimutan na natin? Ha? Isantabi na natin ang lahat? Paano mo isasantabi? Napabalik mo na ba si Tatay Digong? <laughs> Ano yan? Ipakukulong namin yung tatay nyo, ikaw, VP Sara, isasalang namin sa impeachment, pero bati-bati lang tayo. Hindi po pwede yun.
Talagang natunaw sila, mga lods eh. Panoorin natin tong interview ni Karen Davila sa isang political analyst.
But then this is different because BBM came with 31 million votes sa 31 million.
Tama.
Ito ang highest. So I'm gonna show you a graphic and I want you to talk about this. WR Numero came out with this graphic in their last survey, asked Filipinos, other than yung top senators nila, self-identified partnership. Napakaganda ng tanong. Paano mo ilalarawan ang iyong suporta?
Suporta.
Lumabas, very specific. 15% identified taga-suporta sila ng mga Marcos at kanilang mga kaalyado.
15. 15 lang.
Tapos, taga-suporta ng mga nasa oposisyon at may pangalan tulad ni Leni, Risa, 13.6%.
13.
Or do you identify yourself with taga-suporta ka ba ng mga Duterte at kanilang alyado, 40.1%.
Boom! Halos kalahati.
I'll give you this graphic. Biglang ang 31.4% nag-move sa independent.
Independent.
Na dati galing ito sa Marcos supporters.
<laughs>
Yes.
That is the identification of Filipinos today.
Tama.
So talk about that, Alan.
That's the truth.
So shout out to Doc Robin and to Cleve, no? Very, very well phrased at maganda maganda yung contextualization ng kanilang data. I think the story of this election is that many candidates, many campaign strategists in my industry especially, underestimated this very nuanced word that I love, a Filipino word that has no English equivalent, suya.
Suya.
Ay, ganda yan, suya.
Yung sensation ng Pilipino na nasuya, nasuya sila.
Oo.
Nasuya.
Suya is, I don't know again, what is the English translation for suya?
Oo.
Pero yung araw-araw nakikita mo dalawang bangayan, bangayan na lang ng dalawang higanting partido ng magkalabang politiko every day, day in, day out, it's just one-upmanship. How will the Dutertes one-up the Marcoses? How will the Marcoses one-up the Dutertes? Nakakasuya. Eventually, the Filipino voter,
Eh, pero mataas pa rin ang Duterte, ha? They're still the highest. Ipakita natin ang survey.
yun yung protest vote.
I mean, yun lang ba ang mga yan ang issue? You have to hit it. Show the survey.
Tama.
40% ang align sa Duterte, ha?
Boom!
30 ang nasuya. Kaya nag-independent.
Nasuya. Yes, yan ang nasuya.
Pero mataas pa rin yung Duterte. So what happened? The Marcos support, BBM came in. Be specific. He came in with 31 million votes. The highest ever.
31 million votes.
And yet, he is now at, ano ba to? Ilan ba yan?
Napapainom ako dito sa ano ni Karen. Talagang tinutumbok niya.
I want you to be specific because you are the analyst, right?
<laughs>
Down to 15%. What happened to the 31 million?
Hindi sila natuwa.
Where did they go?
O sige, hindi sila natuwa. Hindi sila natuwa sa kakulangan ng public services. Hindi sila natuwa because inflation was running away.
Tama.
They went to the groceries, to their respective groceries in palengkes with X number of money, and then they were going home with small <laughs> bags. Yung dating pag pumunta ka sa grocery, may dala kang 2,000, medyo okay ka na nun.
Tama.
Now you're coming away with a brown bag, not even a plastic bag. Hindi sila natuwa sa estante ng classrooms, education, healthcare, budget.
Budget. Yung 2025 budget na tinanggal, di ba, binigay sa mga kongresista, puro
Tama. Tama.
That was proud.
ayuda, puro
Da.
In fact, that was the turning point.
pamumulitika.
Da.
That was the turning point. In fact, siguro yung talagang realization na yung kanilang sentiment nalagyan ng peso figure. Tapos nakita nila, teka, asa kami dyan?
Tama.
Bakit yung chunk ng budget ay napupunta, binalik din sa kanila?
Tama.
So again, that's where that all of this became a perfect storm. It festered. Yan, gandang word yan. It festered. Tapos sa balota, gumanti sila.
Buti na lang, mga lods, no? Dumadami ang nagigising sa mga katarantaduhan ngayon. Ang mga Duterte supporters, solid pa rin. 'Di ba? Sila, ang alyansa, nagsilayasan na. <laughs> 'Di ba? Kasi naman talaga eh, no? Mr. President, grabe naman kasi talaga kakurakot ang gobyerno mo. Galaw-galaw. Eh kasi parang si Romualdez na ang nagko-control, Mr. President. So this is the final update sa mga botong nakuha ng mga senador. Grabe, Duterte! Di ba? Grabe si Bong Go. Bong Go is the top one spot with 27,121,073. <laughs> Galing, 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 galing. Good job, Bong Go. Pumapangalawa si Aquino with 20,971,899. Pangatlo si De La Rosa na konti lang ang lamang kay Aquino, which is 20,773,946. Now, kung titignan natin, mga lods, no? Sige, let's analyze it. Between Bong Go versus Bam, ang laki ng agwat, besh. Solid, besh. <laughs> Laki ng agwat, mga lods. 'Di ba? At pang-apat na si Tulfo, Toinks with 17 million lang. Kiko ang panglima with 15. Actually, yan naman talaga ang real numbers ng mga Kakampink. So si Aquino, bakit umabot siya ng 20 million? Kasi binoto siya ng INC. 'Di ba? Nakadagdag sa kanya. Grabe, Marcoleta Rodante with 15,250,000. Si Ping Lacson with 15,106,000. Sotto with 14 million plus. Si Cayetano, number 9. Number 10, si Villar. Grabe to si Camille Villar. 'Di ba? Kumbaga tama talaga yung kanilang strategy at the end na nagpa kampanya sila, nagpa-endorse sila kay VP Inday. So tignan mo, nakakabit pa. <laughs> Lito Lapid, oh my God, grabe to si Lito Lapid with 13,394,000 and Senator Imee Marcos with 13,339,000. Pero grabe, Senator Bong Go, actually first ever senator na may pinakamalaking boto sa kasaysayan.
27 million? Oh my God. Good job, Senator Bong Go! Sana po mas damihan nyo pa ang Malasakit Center, mas damihan nyo pa yung mga programa at serbisyo para makatulong sa mga kababayan natin at sa mga Pilipino. Sabi ng mga loyalista, nasaan na daw ang 32 million? Bakit hindi daw umabot ng 32 million ang boto na nakuha ni Senator Bong Go? Let me explain something. Ang nakuhang total votes ni Senator Bong Go is 27,121,073. So we all know, yung sinasabi niyong 32 million na nakuha na boto ni VP Inday Sara is combination yun, di ba, ng mga Duterte supporters and loyalista. So kung titignan at i-base natin kay Bong Go, this is the numbers of Duterte supporters, 27,121. Tapos ang loyalista, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Yun, 5 million lang kayo. <laughs> Yun, kaya hindi ito umabot ng 32 million kasi ang the rest, mga loyalista. <laughs> Kawawa naman kayo. Hindi nyo man lang napanalo si Abalos. Hindi kinaya ng power. <laughs>
So, masamang balita itong pag-usapan natin ngayon. Yung Duterte Youth Party List na number 2. Nakakuha ng second highest votes. Number 1, Akbayan, ano? O, proclaim ng Akbayan, tatlong Congressmen nila, Congresswomen. Duterte Youth, I think mga more than 2 million votes din, tatlong kongresista. Nako, hindi po prinoklama ng COMELEC. Yan po ang masamang balita. Ito, may post si E.B. Hugalbot 1 minute ago. Sabi na, "Duterte Youth wasn't proclaimed by COMELEC. Walang hiya." So ito ang press statement ng Duterte Youth Party List, May 19. Duterte Youth Party List to challenge in Supreme Court the COMELEC's grave abuse of discretion today to delay the proclamation of our three nationally elected congressmen. A few hours before the proclamation of all party list congressmen today, COMELEC informed the Duterte Youth Party List that it will temporarily suspend its proclamation of three congressmen-elect. They are the following. Re-elected Congresswoman Drixie Cardema, 28 years old, from the University of the Philippines, a military reservist and vice chairperson of the House Committee on National Defense and Security, author of Anti-NPA Bill. Congressman-elect Berlin Lingua, 26 years old, from the Philippine National Police Academy, classmate of lieutenants in the Philippine National Police.
Congressman-elect Ron Bawalan, 26 years old, from the Philippine Military Academy, classmate of lieutenants of Philippine Army. Ayun. Puros mga babata. Nationally elected by more than 2.3 million Filipinos. Yun ba? Laki oh. These three scholars ng bayan from UP, PNPA, and PMA are scheduled to be proclaimed today as the youngest set of congressmen in the Philippine Republic, but is currently being derailed deliberately by COMELEC. COMELEC mentioned that due to the serious allegations in a case filed by the leftist Kabataan Party List in 2019, 2019 <laughs> pa, Duterte Youth Party List proclamation today will be suspended. Grabe naman oh. Duterte Youth Party List Chairman Cardema will challenge this very clear grave abuse of discretion from COMELEC in the Supreme Court today, stating, if the allegations of Kabataan Party List were really very serious in 2019, why did COMELEC allow Duterte Youth Party List to, number one, assume in Congress after the 2019 elections? Number two, be elected again and assume in Congress after the 2022 elections? And be elected again in the 2025 elections, wherein millions of Filipino voters elected Duterte Party List to be their representative in Congress. It is not the fault of the Duterte Youth Party List if the COMELEC did not dismiss the How Show case after the last hearing in 2019, and now COMELEC is trying to subvert the votes of the Filipino people by delaying an election proclamation scheduled today. The case filed by the Kabataan Party List already has been answered by the Duterte Youth Party List in 2019 and can clearly be seen by the people as a pure harassment case. Okay, ito yung reklamo ng Kabataan Party List. Ito ba yung party list ni Raul Manuel? They allege that Duterte Youth Party List is not registered in the COMELEC. <laughs> Answer, that is not possible. COMELEC will not allow a non-registered entity to join the elections. The Supreme Court even ruled on it when the same petitioners raised it. The Supreme Court dismissed them in 2020. They allege that Duterte Youth Party List is vote buying when it promised to the people that it will not corrupt a single peso and will devote all of its funds to the people. O anong masama doon? Paano naging vote buying?
They allege that Duterte Youth Party List is promoting violence when it said it will help the AFP and PNP in neutralizing the terrorist NPA and its allies, and other very similar baseless allegations raised against the Duterte Youth Party List but until now cannot be proven by these crazy accusers. Sinagot na namin lahat yan sa COMELEC noong 2019. Mga mababaw na isyu na wala namang katotohanan. Pinaupo na kami noon after manalo sa 2019 elections, pinaupo na kami after manalo sa 2022 elections, at ngayon, milyon-milyong Pilipino ang bumoto sa amin. Ngayon mismong araw ng proclamation, sasabihin na i-hold muna dahil serious yung allegation ng Kabataan Party List noong 2019. Kung ganon kaseryoso yon, bakit hindi ninyo agad dinesisyonan after noong huling hearing natin noong 2019 pa? This is definitely a grave abuse of discretion para lang i-hold now ang pinili ng milyon-milyong Pilipino. Election nga na lang ang proof na may demokrasya pa sa bansa. Paglalaruan nyo pa kung sino ang makakaupo na binoto ng milyon-milyong botante. Grave abuse of discretion. Ang dami-daming vote buyers na politiko, dami-daming plunderers. Oh. Basta, mahaba itong ano. Oh, isa na lang ang ano natin, di ba? Bago mag-eleksyon, nag-file itong Duterte Party List ng impeachment laban kay Pangulong Marcos Jr. Tapos hindi tinanggap. Oh, ito na ngayon. 2019 pa na reklamo, Kabataan Party List. Natalo pa ata ngayon ang Kabataan, tapos ngayon pa nila aksyonan. Anyway, alam na, i-monitor natin itong case na ito dahil talagang nakakagalit, nakakadismaya. Nasaan na ang demokrasya?
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!